Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandito po kami sa isang maliit na bahay na nilalagyan namin ng kisame po. Ayan po yung kisame po. Plastic po yung polywood. Ha, P V C kisame po yan. Yan guys. At uh, susunod naman po namin ito ilalagyan ng division. Gamit lang po ay uh, metal parings. Metal parings lang po gamit namin guys. Ito guys. Ah, kasi dito po kami nakakamura. Dito po tayo nakakamura guys. Ito po guys ha. Ayan. So guys, ang ginawa po namin dito guys ay dito po sa kabilang kwarto. Ito po, open po ito siya. Open. O, kaya po wala siyang mga brace, walang mga poste guys. Ayan. Sa kabila po, doon naman ang open. Dito may poste kasi lalagyan ng dingding ko. So ito po guys, ha, katulad po nito, open po. Ha? Magkabila, uh, sa kabila po, close, open dito. Pagdating naman po dito, nilagyan namin ng dingding, ah, pero open yan sa kabila. Ah, sa second layer naman po, ay open na naman siya. Pagdating po dito sa kabila ay nakasara po yan siya. Pagdating naman sa third layer po, ito po hindi pa po namin nalagyan po guys. Dahil po ito ay close, open naman po dito. So ganito po ginawa namin guys, metaparing lang po yan. Dinikit namin lang dito sa poste po. Ha? Ang sinundan lang po ng namin na laki po ng space na ito na pwedeng hindi po masasayang, magagamit natin pwedeng gawing cabinet guys or wardrobe. Ayan po guys, tingnan ninyo guys. Ayan po ginawa namin. So sinundan lang po namin ng laki po ng posting ito. So ganun po rin ang laki ng wardrobe or cabinet na gagawin po namin guys. Hanggang po doon sa dulo po guys. Ayan po nakikita ninyo guys. And then lagyan namin ng dalawang poste. Dinikit lang po dito sa kanyang gilid. Ah, mga brace niya. Hanggang ito na po ang magiging forma niyan guys. Ayan, yan. Yan nakikita nyo guys. Yan. So matibay po yan guys. Dahil tingnan po nyo guys kung aking huhuyugin guys. Tingnan nyo aking huhuyugin. Ayan guys, oh. Tingnan nyo ang kamay ko guys, oh. Lakas-lakas hanggang. So, yan hindi pa nakabitan. Lalo na po guys, titibayan kung makakabitan na siya po ng ang ginamit namin na pangdingding ay plyboard. Kapal niya ay numero uno. Uno po ang kapal niya guys. Plyboard. Ordinary, ordinary lang po yan guys na plyboard guys. Yan po ang ginamit namin guys dito guys. At saka guys, ang technique po namin guys, ganito po guys, pag pinapako namin siya guys, Dito guys, dito pag siya dito guys, ah, dapat nakatagos din siya sa kanyang ah, kasamang plyboard guys. Tulad din ditong division na ito guys, tinatagos po namin yung ah, ang gamit po namin na pangpako dyan guys ay itong ah, torque screw guys. Ito guys, screw lang po yan guys, screw. Yan, yan po guys. Magkano lang tag uh, two peso lang po yan guys. two peso ang halaga niyan guys. So, thank you very much guys. Huwag niyo pong kalimutan, ah, paki-subscribe, uh, like and share ang aming uh, uh, Facebook page, Ukti of Din. Guys, pakisuporta naman po. At itong ina-upload namin na mga video, inihingi po namin sa inyo guys, ah, i-share po ninyo sa inyong uh, inyong mga kaibigan para po mayroon po din silang matutunan at mga experience makikita nila dito sa aming mga ina-upload na mga video. Uh, remix video na po to guys, random video, may mga tutorial, tutorial, at uh, tutorial, ah, ah, medyo nabubulol ako guys, pasensya na po. Thank you for watching.